Kakauwi ko lang from an event pero hindi ko pwedeng palampasin to kasi nangyari ang conversation na ito earlier today. Alam naman siguro ng lahat kung ano yung nangyari kahapon na issue na talagang trending sa lahat ng social media. It's about VP Sara and Risa Hontiveros. So, shortcut ko na, nagulat ako kasi isang friend ko na hindi naman talaga napaka-active sa politics, biglang nag-post at sabi niya, "What? 10 million for a book?" So, nagulat ako and inisip ko, ano ba, kakausapin ko ba to o hindi? Kasi mahirap kasi makipag-usap sa friend mo kapag tungkol sa politics kasi baka mag-away kayo at hindi na kayo maging magkaibigan, di ba? So, gusto kong i-share kasi baka may nangyari din sa inyong ganito and maybe you can have an idea kung paano kausapin yung friend mo. So, sabi ko, "Dear, pwede bang mag-message ako sa iyo tungkol sa issue na na-post mo, yung 10 million for a book?" Siguro tama na talagang ganyan yung reaction ng maraming tao. Lalo na kapag hindi mo na-follow yung issue. So talagang magtataka ka bakit ganun yung reaction. Pero kapag may mga hearing ng ganito, meron kasing mga dokumento na binibigay and dapat basahin mo yun, alamin mo yun beforehand, at magtanong ka ng mga bagay na wala talaga doon, na hindi talaga nakasulat doon. So, una sa lahat, na-mention din ng maraming mga nakatutok sa hearing na talagang nakapag-explain na naman bago pa nagtanong si Risa Hontiveros na explain na kung para ano yung libro at ano talaga yung libro. Pero meron namang title na Kaibigan, so it's obvious na obvious na talagang the book is about friendship. And hindi naman talaga bago ito sa Vice President Office na namimigay ng books kasi dati nga yung kay Leni Robredo, yung libro niya ay talagang napaka politika talaga, pero walang sinasabi yung presidente na talagang merong ganung tema kasi nga let her be, 'di ba? Gawin niya kung anong gusto niya. Now, talagang sinabi na ni VP Sara na ang purpose nun is talaga to encourage the children in the Philippines na magbasa. Kasi sa totoo lang, ilan na lang ba yung mga bata ngayon na nagbabasa? Lahat na lang nakatutok sa cellphone at sa TV. Kaya kailangan simple lang yung plot tapos napaka-attractive ng book para talagang basahin talaga ng mga bata. So, sa tingin ko, nakakatawa. At ikaw talaga bilang vice presidente with 32 million, maiinsulto ka talaga na yun yung tanong sa'yo ng isang senador. Lalo pa, yung senador na yun ay nagtraidor sa'yo at sa pamilya mo na kahit tinulungan mo siya. So, It's an initial reaction na maiinis ka talaga, lalo pa't alam ng lahat na maldita talaga si Sara. Sabi ng kaibigan ko, pero hindi pa rin siya katulad ni Duterte magsalita. Talagang hindi yung talagang napakaklaro na wala akong ginagawa, hindi ako corrupt. Sabi ko, totoo naman kasi mahirap talaga maging Duterte, napakagaling niyang presidente. Pero sa tingin ko, kung sa tingin mo lahat sila, kasi sabi niya lahat talaga sila corrupt. So sabi ko, kung sa tingin natin na lahat talaga sila corrupt, totoo yan. Kasi bago pa may Duterte, hopeless tayo mga Pilipino. Pero dahil kay Duterte, natuto tayong magkaroon ng parang hope a little bit na sana meron tayong magandang presidente. At yun nga ang ginawa ni Duterte. Kaya nga, we have to trust kung sino yung sumusunod sa kanya. At isa na yun si VP Sara. And then after that conversation, parang nag-okay yung mood ng kaibigan ko. At sabi niya, "Thank you," pero parang nagkaroon ako ng ibang angle tungkol kay Sara. Kasi parang ayaw niya niya kasi hindi rin niya kilala. So parang nagka-interest tuloy siya. So yun, I think it's one way to encourage people, no, na yung mga, marami kasi talagang walang alam, marami ring hindi sumusunod sa issue ng politics sa atin. So kung maayos natin mapag-usapan, mas mabuti yun para hindi mag-away at at the same time, ma-educate natin kung sino ba talaga yung pwede nating iboto sa susunod na election.